Sabi nila kapag nate-take for granted ka na o di ka na na-appreciate, huwag ka daw mangamba kasi ibig sabihin nun, consistent ka. Yung bang sanay na ang mga tao na magaling ka at di ka na napupuri o hinahangaan. Parang ganyan din sa motor. Yamaha Mio Sporty one hundred fifteen c c. Expect mo na na maaasahan kaya akala ng iba na pag-iwanan o laos na. Siguro karamihan nga sa atin na sa mga nagmumotor na subukan na to o kalimitan pa nga dito natuto ng mga driving skills nila. Bago pa man mauso ang mga meme dito ng motor daw ng tomboy, ito yung O G na chick magnet noon. Bigyan pansin natin kung sulit pa ito ngayong twenty twenty at sa higit pang mga taon. This is Ned Adriano. Kung bago ka sa channel ko, don't forget to subscribe and hit that notification bell para lagi kang notified pag may bago akong upload at maging official ka na ding netizen. So enjoy the vlog and here we go!
Netizens, ngayon ay i-review natin ng isa sa mga minahal nating motor, ang Mio Sporty. So, ngayon may iba tayo. Ito, papakita ko sa inyo kung ano yung itsura nito kapag gamit na gamit na. At sulit pa ba itong kunin ngayong twenty twenty? Tara, alamin natin. Dito tayo ngayon, papakita natin sa inyo gaano katibay itong Mio Sporty. Ah, anong version ba to? two thousand ano to?
twenty-seven.
twenty seventeen na version ng Mio Sporty. Makita nyo, uh, ito yung mga posible talagang hindi naiiwasan ng mga rider, yung mga ganyan yung nagkakatama, yung mga aksidente ka. Kahit na gaano ka kaingat sa kalsada, kung yung mga kasabay mo eh hindi rin ganun ka-alert, eh talagang posible tayo maaksidente. So ito, uh, sabi ng may-ari si Rani tsaka si Camila, hi naman kayo, yan. <laughs> Yan, naghanap tayo ng may-ari nito na makapagkwento talaga sa atin kung ano yung everyday use na itong Mio Sporty. So ito, nangyari daw dito is nabangga na to ng truck, 'di ba? Nabangga na ng truck.
Jeep, jeep.
Jeep ba? Jeep, ayun. Tapos sa likod, ito yung truck. Nabangga na siya ng truck.
Yung tapalodo nito, tumuping ganun.
Tumupi yung tapalodo niya. Pero kita nyo naman, oh, hindi pa rin humihiwalay yung plastic. Ganun katibay yung ano, yung Yamaha. Talagang ano to eh, ang dami na talagang nakapagpatunay, ang daming user hanggang ngayon. Ito na carb type pa to, di ba? Hindi pa to F I. Ayun. Tapos ito naman sa unahan, yung sa Jeep, sa kabila, truck. So ganun siya katibay, kahit na nabangga ka na, ang ganda pa rin ang takbo. Wala naman ako masyadong na-feel na kakaiba sa makina niya. Still, very good pa rin to pagdating sa usage. Tapos ang napansin ko lang, siguro habang dinadrive ko to is yung, yung preno sa likod. Normal naman yun sa ano eh, sa mga Motor, medyo humihina yung mga preno sa likod. Pag minsan kasi madumi lang dito guys, at dito. Papalinisan niyo yan kapag nagpa-car wash, motor wash kayo. Dito papatapatan nyo ng ano ng tubig. Minsan madumi lang yung brake pads natin. Or kapag medyo malayo na yung tinakbo is medyo kailangan na palitan yung brake shoe. Yun, yun. Tas suspension, ano, uh, nasa soft and stiff, medyo nasa gitna lang siya. Hindi naman ganun ka lupit yung suspension niya. Pero pwede na rin. Kasi nagamit ko na to actually personally. Ito yung unang-una ko na long ride na motor. Siguro yung iba sa inyo na nanonood is ano, uh, dito, dito na rin kayo lumaki sa motor na to, or dito kayo natuto mag-drive. So ako nadala ko to sa Calauag, no? Tama, Calauag, Quezon yung pinuntahan namin. Tapos yung nadala ko noon, sira pa yung speedometer <laughs> noon, tapos walang busina, sina, sira yung signal light. Yun, basta nagamit ko naman siya na maayos, di naman napahiya. Wala rin maging, mga naging problema. Ito kung makikita ninyo, forty-five thousand na yung kanyang tinakbo. So ang dami na netong napunta. Ano na ba yung mga napuntahan nyo dito sa diyan sa forty-five thousand na yan?
Sa ano, Batangas.
Bicol, nakapunta na din yung Bicol dito.
Hindi pa.
Hindi pa naman.
Hindi pa.
Pa-CamSur na. Taytay, Calauag.
Pa-Camsur. Ayun na yung Calauag. Tapos la, ano balikan, ano Laguna to Taguig, no. La, halos araw-araw nung doon pa sila nagtatrabaho. So ilang years na to sa inyo pala?
Tit-
Three. Three year, magti three years na. Ano yung so far na napansin ninyo na parang naging problema nito nung ginagamit ninyo? Kasi napansin ko, yun, iba na yung mags niya. Nasira ba yung stock mags nito? Nasira.
Hindi naman, bali ano lang, katagalan.
Sa katagalan, parang pinalitan mo na lang. Tsaka para style na rin. Feeling ko naman talaga bagay yung mga mags na puti sa mga ganito. Tapos yung preno sa unahan, sobrang okay na okay pa rin. Talagang stop pa rin niya yung motor. Tapos ito yung very signature na niya na bilog na side mirror. Kita mo buong mundo. <laughs> Kita mo buong mundo. Tapos ayun, buksan natin yung ano, pakita natin to. Ay, buksan mo bro. Pakita natin yung loob. Ayan. So ito yung fuel tank niya. Ilalagay ko dito kung ilan yung fuel tank capacity niya. Tapos dito, ready na rin yung mga essentials natin pag nabiyahe. Konting tools, raincoat, basahan. Sufficient naman, kaya-kaya ka naman suportahan sa mga lakad mo. So yun, uh, isa rin to sa mga nagustuhan ko sa Mio, kaya ito yung mga unang minahal nila. Tapos yung sa gas consumption, di ba sabi niya pag everyday na use, kapag dito-dito lang, parang one hundred pesos a week, no? Yun, yung mga normal natin, pang, from work to home, ganyan, one hundred pesos a week, ganun tumatagal. Tapos pag, pag long ride, nag-iiba ba? Alam ko kasi pag long ride, medyo mas tumitipid eh. Pero sabi nga nila, pag ito, Kagaya ng sa mga ibang Yamaha motor, pag yung full, full na indicator niya is umuga na, medyo matagal mauga yan guys. Pag umuga na yan, dire-diretso na yan sa pag-empty. So, ayun yung kadalasan napapansin ko sa mga Yamaha automatic. Ito Sporty. Pero alam ko meron na tong bagong version, di ba? Yung Sol, Soulty. Yun, Soulty. Parang pinaghalo siyang Soul one one five, one fifteen. Yung likod yata yun, no? Yung parang Soul, Soul, Mio Soul. Tapos yung harap is Sporty. Kaya naging Soulty. So, yun na yung sig-, eto, pero alam ko, eto ba, meron pa tong nilalabas sa market na ganito?
Meron pa.
Meron pa, alam ko meron pa, nakita pa ako ng ganito pag napunta ako sa mga dealership eh. Pero mostly, ang nilalabas ngayon is yung Soulty. At carb type siya guys. Ang isa sa kagandahan sa carb type na motor is kapag ka nasira to, madali siyang ipaayos. Unlike yung F I, kasi may mga computer box or et cetera, yung mga ganun. Medyo mahihirapan ka nang ipaayos yun. Pero matagal naman yung masira. Hindi yun, hindi yun talaga nasisira. Hindi pa ako nakaka-encounter na nasira na F I. Pero yun. Tapos yung classic niya na tapakan ng angkas at ng driver. Ayan. Parang dalawa, no? Ito ba sa to? Stock to? Stock? Stock, ayan. Tapos itong upuan. Pinatabas niya na itong upuan. Ayun, pinatabas na yung upuan. Tapos yung mga bulsa niya, mga typical na bulsa. Ayan, tapos yung susian, hindi pa to keyless. Pwede nyo ipa-keyless or pwede nyo palagyan ng alarm kung gusto niyo. So for me, sobrang solid talaga ng ano ng Mio Sporty. I mean, kung sa panahon ngayon na panahon natin puro F I na, kukuha pa rin siguro ako ng Mio Sporty kasi palagay ko ano eh, talagang pag nakasakay ka, feel na feel mong safe ka yun, 'di ba? Parang yun, feel na feel mong safe ka, tapos ang dali lang niya i-maneuver sa traffic, di ka pahihirapan nito. Yun nga lang siguro sa fuel uh, consumption, dun yung competence niya medyo masusubo kasi nasa panahon na tayo ng F I. Pero aside from that, very justifiable naman yung kanyang fuel consumption. So wala pa rin akong masasabi. Feeling ko talagang recommended to sa mga female rider na rin. Sakyan mo nga ano, Camila. Titi, kasi yung mga nagtatanong sa akin ano eh, mga female rider eh, kung ayan, female rider. Maliit lang to si Camila. <laughs> Joke lang. Ayan, ah, ayan, female rider. Bagay na bagay siya. Tapos ano, actually dalawa silang may-ari niyan. Ito yung boyfriend niya si Rani. Yan, salitan sila kung sino man yung may lakad, <laughs> gano'n. Ayun, so bagay siya sa female. Eh, ikaw nga bro, sakyan mo. Pakita natin pag lalaki nakasakay. Yan. Ito na nga si Rani. Anong height mo bro?
five ten.
Oh, five ten. Ayan, mga nagtat-, mga nagtatanong sa akin kung bagay daw ang scooter sa five ten. Lapat mo nga yung paa mo bro sa lupa.
Bagay naman, para sa akin, bagay naman. Hindi naman magmumukhang ano, malaking bulas ka. Tapos si Cams, anong height mo, Cams?
Five, six.
five six. Ayun lang. <laughs> Yung mga female natin, kadalasan is medyo mas mababa, pero okay lang yan. Yun, inaaway nila yung foreigner. Yeah, so yun nga, that's the Mio Sporty. I hope you like it and see you in the next vlog and ride safe always. Okay, lakas mo.
Babae, lalaki, bakla, tomboy, matangkad o mababa, swak sa motor na to. Pakiramdam mo safe na safe ka at para bang kilalang kilala mo agad kahit sa unang sakay pa lang. Kung kapayapaan ng utak ang gusto mo at magsettle sa simpleng relasyon ngunit sigurado, recommended ko ang motor na to. Matibay pa sa relasyon nyo ng ex mo. Again, this is Ned Adriano. Kung nagustuhan mo, i-like mo naman ang video na to, mag-subscribe ka para magkita pa tayo sa mga susunod kong reviews. Ride safe always. Huwag kalimutang i-like ang aking Facebook page, Ned Adriano Vlogs. And see you on the next vlog. Ride safe. Bye-bye now.